What's up sa inyo lahat, guys? Tayo po ay nagbabalik sa panibago nating content dito sa Grow a Garden. So sa mga meron po palang gusto ng mga free pets, tulad po ng mga dragonfly, mimic octopus, at T-Rex, huwag niyo muna po akong kalimutan na subscribe sa channel na to. At i-like mo na rin. Let's hit one thousand likes on this video. Pag na-hit na natin yan, magpapag-giveaway tayo. At i-comment mo lang din ang username mo dyan. Ito ang pamimigay ko sa inyo. Yan, Dragonfly Shiny. Ay, shock. No, sorry, sorry. Pamimigay ko po lahat yan sa inyo. Yan, tulad ng Mimic. Mamili lang po kayo. Ano po ang gusto ninyo? Yan, yung Corrupted Kitsune, gusto nyo yan? Bibigay ko po yan sa inyo. Huwag po kayo maglala. Basta nakasubscribe po kayo sa akin. Naka-follow. At i-comment mo na rin po username mo kung ano po ang iyong username. Ano kaya makukuha natin dito, guys? Kagi Mega. Paldings. Eh, mali. Mega. Oh my goodness, ang laki, Pards. Palding.